Looking po ako ngayon mga kakoleksyon ng isang set ng commemorative ten peso coins. Bibilhin ko, baka meron ka. So ang binibili po natin dito mga kakoleksyon ay yung uncirculated o yung bago pa na commemorative na ten piso coin. So ang hinahanap po natin dito ay ang year twenty thirteen na Andres Bonifacio, year twenty fourteen na Apolinario Mabini, year twenty fifteen na si General Miguel Malvar, at ang year twenty sixteen General Antonio Luna. So ayan po yung mga kailangan natin ngayon dahil nagbubuo ako ng bagong set po ng B S P five piso mula year nineteen ninety-five hanggang year twenty seventeen. So kasama ang mga ito sa set na binubuo po natin. So bago po tayo magpatuloy ay i-remind ko lang po sa mga kakoleksyon po natin at sa mga bagong followers po natin ngayon, yung mga patuloy po nating hinahanap at binibili na mga in-demand coins. So ito nga yun mga kakoleksyon, mga hard to find coins na may mataas na collector's value sa mga coin collector. So ilista nyo mga kakoleksyon yung mga babanggitin po nating mga barya para may idea po kayo. So makikita nyo ngayon sa larawan ang nangunguna sa listahan po natin at ang mga hard to find coins na year two thousand seven at year two thousand nine na ten piso. Ang hard to find coins na year two thousand six na five piso at ang hard to find coins na year two thousand five, one piso. So kasama na rin po, uh, sa hinahanap po natin ang B S P year two thousand six na twenty-five sentimo at ang new generation currency na year twenty seventeen na twenty-five sentimo. So kung meron po kayong hawak ng mga ganitong klaseng barya ay huwag po kayong mag-atubiling mag-message sa ating page at ipakita yung hinahanap po natin na barya. So bago po tayo magpatuloy mga kakoleksyon ay i-share ko muna yung mga isa sa nabili po nating barya na ipinadala ulit sa atin ng G R S. So ito po ay kararating lang po nung isang araw. So kasabay po ito ng mga nabili po nating barya. So ito naman po ay nabili natin sa isang legit na coin collector. So check natin mga kakoleksyon kung tugma ba yung nabili natin na barya, at para may idea rin po kayo mga kakoleksyon sa mga barya na hanap po natin. So buksan na natin to mga kakoleksyon.
So yung mga ipinapakita natin kanina na mga commemorative coins na binibili po natin, mga kakoleksyon, ay meron palang tig ten milyong piraso na ginawa dito ang Bangko Sentral ng Pilipinas sa bawat isang sampung piso na commemorative na ten peso coins. So ibig sabihin mga kakoleksyon, napaka-common nito dahil napakarami po ang umiikot nito ngayon sa sirkulasyon. So marami po ang merong may hawak po nito ng mga commemorative na ten piso. So buksan na natin to mga kakoleksyon para alam din ninyo yung nabili po nating mga barya. So meron din po tayong binibili dito mga kakoleksyon sa mga commemorative coins na ito. So ito po yung mga nakalagay po sa blister pack. Mga brilliant uncirculated po ito mga kakoleksyon. So ibig sabihin, mga bagong-bago pa at hindi pa ito umiikot sa sirkulasyon. So katulad nga po yan ng nabili po natin ngayon na commemorative na ten peso coins na nakikita po ninyo ngayon. So ito po yung mga binibili natin mga kakoleksyon. Nakalagay po siya sa blister pack. Nakasealed po ang mga ito. So ang kailangan pa natin dito ay dalawang set po ng commemorative na ten piso. So bibilhin po natin ito mga kakoleksyon sa halagang one hundred twenty pesos ang bawat isa. So ang nabili po natin ngayon mga kakoleksyon ay mga ten piso na mga commemorative coins na si General Miguel Malvar, General Antonio Luna, at Apolinario Mabini. So hindi po tayo nakabili ng isa, yung si Andres Bonifacio. So kasama rin po sa nabili po natin ay ang uh, Leyte Gulf Landing na five piso. Naka-blister pack din po ito. So naghahanap din po tayo nito ng isa pang five piso. So yung hawak po natin kanina na ipinakita ko sa inyo ng mga commemorative ten piso coins ay hindi po natin binibili dahil mga common coins lang po ang mga yon. Face value lang, ten piso lang din po ang halaga ng mga ito. So kung meron po kayong mga ganitong klaseng barya na commemorative na ten peso coins na naka-blister pack po, so ito po yung mga binibili natin sa halagang one hundred twenty pesos ang bawat isa. So mag-send lang po kayo ng larawan o video sa ating messenger. So sana ay nakapagbigay po ako sa inyo ng konting impormasyon tungkol po sa mga barya. Maraming salamat po and God bless.